Jello, tulog-tulugan. Kunyari, hindi naririnig. Good morning ha, Jeron ha. Ayoko nang nagagalit. Gusto ko lagi nakasmile. Maganda yan. At mamaya mag-ready ka na dahil uumpisahan na natin ang panliligaw. Ready na tayo para mamaya. Ang gagawin lang natin, bibili muna ako ng mga equipment natin. Ano, papayag ka na, chick ha?
Siyempre, tinakot mo ko eh. Papayag talaga ako.
Ay, mga gar, papayag na siya manligaw, mga gar! Yo! What's up sa inyo mga garno? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning at magandang umaga. Alam kong parehas lang yon, pero good ang ating morning at mas maganda pa sa umaga. At syempre, mga gar, ngayong araw na to ay sisimulan na natin ang panliligaw, no? At ang pagsama natin sa panliligaw ni Jello, tulog-tulugan, kunyari hindi naririnig. Lo, excited ka na?
Oo naman, syempre.
Palm skirt. Bakit parang ang sama ng tingin mo?
Wala, wala, wala.
Ah, ayan. Good morning.
Morning, Master.
Oh, Masama pa ba ano mo? Ano, nagagalit ka eh. Good morning ha, Jeron ha. Ayoko nang nagagalit. Gusto ko lagi nakasmile. Ayan. Lo, ano, ready ka na ba para...
Chong. Ready, ready na.
Para iset ko kayo ng date ni Colleen?
Siyempre, ready, ready na ako.
Ayos yan, Lo! Maganda yan. At mamaya mag-ready ka na dahil uumpisahan na natin ang panliligaw!
Kaya ako na, guys na ako.
Ano?
Ako din.
Anong ikaw din?
Ligawan ko si, ano, Pauline.
Huwag naman ganyan.
Bawal ba?
Uy, Roderick, pakipagsabihan nga tong ano mo.
Di, dito, di. Wala kayo dyan. Basta ako, masaya ako sa buhay.
Cousin mo.
Pwede si ano na lang, si AJ.
Si Aya, pwede. Gusto mo si Aya?
Sino yan?
Tropa ko yon ano? Pakilala mo nga.
Kilala yun.
Oh, hindi mo pala kilala eh. Ikaw, Res, papayag ka? Liligaw niya si AJ?
Ay, baka bigyan ko yan ng isa.
Ano bibigyan? Saan? Saan mo bibigyan?
Ay, dito oh.
Oh, dandan lang. Tama na yan. Huwag kayong mag-aaway. Babae lang yan, okay? Tsaka huwag ka mga agaw ng girlfriend ng may girlfriend, ha? Hindi maganda yun.
Girlfriend ba? Girlfriend? Girlfriend
Hoy, Tomboy! Lumabas ka dito sa kwarto namin, ha? Huwag ka mapasok dito, Tomboy. Hoy! Tomboy, pumapasok.
Joshua.
Kung ayoko dito.
Lumabas ka dito!
Ayoko dito, may traitor dito.
Traidor, lolo.
Ooh!
Feeling eh. Ay! Ay, lumabas.
Ay, pumapasok.
Ina ka, ha? Kupal ka, ha? Lo, ready na tayo para mamaya.
Pumapasok pa.
Ang gagawin lang natin, bibili muna ako ng mga equipment natin sa panliligaw mo mamaya para kay Colleen. Tapos, bahala na, ha?
Para
Ako na bahala dyan, Dog.
Sige.
may gusto pang sabihin si Jeron.
Sino?
Para may gusto pang sabihin si Jeron.
May gusto ka ba sabihin, Ron?
Bias naman.
Bakit?
Ba't ano lahat? Kampi kayo dyan.
Hindi naman ako kampi. Eh, mabait kasing tao to si Jello.
Mabait naman ako.
Mabait ka?
Hmm.
O sige, pag nakita kitang nagpapakabait ka, tutulungan kita manligaw kahit sinong gusto mo dyan.
Sige.
Gusto mo, Pag dumating dito si Arian yan, liligawan mo na agad yun. Rereto na agad kita doon, ano?
Sino yun?
Basta!
Basta! Maganda yun.
Rereto na kita, ha?
Yoko.
Basta, pag ano ha, Ron ha, eh, ayo, ayoko lang nakikita ka masama, eh, gusto ko mabait ka eh.
Mabait naman ako eh.
Oh, sige ah. Pag ikaw nakita akong gumagawa ng katarantaduhan, din na mo. Tari ka sa akin. So ayun mga garno, bibili muna ako ng pang setup ni Jello sa 7-Eleven. Walang bukas dito na kahit na anong establishment. Bukod sa 7-Eleven, dahil Holy Week niya. Magnilay-nilay din muna tayo mga gar at ah, humingi tayo ng kapatawaran ha. Maraming salamat mga gar. I shall return! So ayun mga gar, no? Ah, bali nandito kami ngayon sa dining area. Kasama ko na si Colleen. Ito siya, Chick!
No.
Ano, papayag ka na, Chick, ha?
Siyempre, tinakot mo ko eh. Papayag talaga ako.
Ay, mga gar, papayag na siya manligaw, mga gar, no? Okay na, mga gar, papayag na siya manligaw, mga gar. Okay na.